Hi guys, welcome back to my channel. Uh, para sa mga baguhan sa atong channel, no, um, mas maayo nga makita ninyo ang akoang story uh, part one para makabalo mo asa mag-umpisa. No. So, um, before ko mag-start, isulti nako ni sa inyo ha nga ang word nga success, paano nimo ma-define. So, para sa imo, how do, how do you define success? Para man gud sa akoa, ang success is you cannot define success to other people. Even sa akoang ano, even sa akoang yearbook, mao na akoang kuan, mao na akoang uh, motto dito or definition sa success. Kay ngano man, ako, feeling ko sa sarili ko successful man gud ko. Kay despite sa mga unsa naagyan nako dati, feeling ko successful ko, feeling successful. Pero para sa ubang tao man gud, ni gamay ra man na, na, na naabot nimo, ay wala man nay sa akuan, wala man na sa kalingkingan sa akoa, wala man ang ano ipahambog man nimo. Ana. So mao na ako ang you cannot define success to other people kasi ako success ko. Like mga classmate ko nung high school, naa na sa pamilya, na yung mga anak, eskwela ilang mga anak. So success na para sa ila kay nagkaroon sila og mga pamilya. So dili nimo sila i-down og tan-aw kay lahi-lahi tag tan-aw sa sa word nga success. So para ma-explain na pod nako sa inyo ha ngano gina gina-share nako sa inyo. So balik ta dito sa akong story kay part eleven na. Part eleven. Mao to no katong eskwela ko, scholar na ako ni Engineer Florencio Ginhawa from Texas, U S A. Og scholar pod ako ni ni ano ni uh, Anonymous, na Mister Anonymous. So in short, naa ako'y weekly nga uh, allowance o scholar pa ko. Sa kana nga butang, wala jud ko nagsalig sa ilaha nga may ginahatag og weekly. Mao to gani nga nag nag-business ko og mga burluloy o katong mga chocolate, no, para maka-sustain sa ko. Nag-abot na ang fourth year na ako, hapit na ako mo-graduate. So hapit na ako mo-graduate, um, na ano O J T naman na siya that time. Si Mister Anonymous na siya sa kuha nga dili na ta katabangan og eskwela kay murag wala naman ka adto diri sa balay. Siyempre busy ko gimimog thesis og kanang <laughs> nag-O J T O J T kunuhay, sabi ko hala bitaw sige paghihangyo lang na ako nga sir kung pwede kanang humanon na lang jud akong fourth year kay hapit na jud ko mahuman. So ah, nisugot siya. Nung nisugot siya, ah, O J T na mo. Nag-O J T ko sa ano, nag-O J T ko sa Toyota Manila Bay, dool, dool sa M O A. Wala pa na sa uwa, sa una kanang Macapagal Boulevard, bare pa kaayo ang mga ano dira. Wala pa kaayo building. So kanang sa Toyota Bay, Ay, Toyota Manila Bay, dira ako nag-O J T. Nag-O J T ko one week. Etong ano, classmate ko si Jobert, taga Masbate, Ilonggo din. Mig, dito ta mag-O J T kay ganahan lagi sa mga sakyanan. Dito ta O J T. So ako na, ano pud ko, duha mi nag-O J T dito kay kita, kita ano lang pud na ako sa iya. After one week kinaan ako, hala, sugo-suguon naman ko diri nga mag photocopy. Sugo-suguon ko nga yung ana-ana ba, so O J T nga ana, murag wala ka gay matun-an ba. So ang gihimo nako is how, uh, paano kaya kung mangita na lang kog trabaho nga pwede na ako pwede na ako mahimo nga trabaho nga magkasahod ko. Ipangutana nako ang professor nga, "Prof, pwede ba kay nagtrabaho naman ko before, no, kay regular mo ko sa amo ang company before ko nag-eskwela. Pwede ba nga makuha na nako certification, mao na lang to akong himo no J T?" Kaya na oh, pwede pwede nga ana kay nagtrabaho naman ka dati. Karon pag adto man ako dito, nagbalik ko sa Onesimus, di ba? Trabaho ko sa Onesimus, dito po ko na-discover ni, ni Tatay Flor. Nagbalik ko sa Onesimus. Siyempre, uh, kapalit-palit na kog sanina sa una, ana, so adto ko dito. Tamang-tama ang H R manager nila kay si Ma'am si Ma'am Charmos. <laughs> Charmos. Basta Char, basta Ma'am Charms to, taga C D O Bisaya din. Nangayo ko kuan ka ng certification sa uh, uh, employment deployment eh? C O A, Certificate of Employment. So, ana siya nga, "Uy, mangayo ko certificate of employment, ma'am, kay mo na ko ang O J T sa akong school. Kay nagtrabaho mo ko dire dati." So gitagaan nila ko ano kanang tagaan nila ko certificate of employment. Ang ana man na siya sa kuha nga, "Available mi karon na mi marketing assistant, basi gusto nimo mag ano mag mag-apply." Sabi ko, "Ma'am, sige ma'am, apply ko marketing assistant." Nagbalik ko sa Onesimus, marketing assistant. Actually, being marketing assistant, duwa mi gapilian kay duwa mi nag-apply. Ako taga Lyceum. Tama ra pod ang grade, dili gud bright kayo, dili gud bugo. Katong isa akong kasabay taga P U P, which is ano to siya kanang kanang uh, English uh, major, pagkatapos uh, English major siya o hawod kayo mo himog letter. Pero pag abot sa interview, dili tanan jud nga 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 cum laude mag-graduate i-ma-hire kay depende jud na sa imuhang pagtubag, depende sa imuhang eagerness nga magtrabaho. Ang gitubag gyud nako kay Sir ato, kay Sir Ryan Cabel ang pang-apelid pangalan. <laughs> Pangalan nato sa Sir. Kaya na ko na, kaya, kaya, kaya. Kabalo ka ba nga maghimo og letter? So kabalo, sir, oy. And besides, pag maghimo man og letter, sir, naa man autocorrect, then after that, before na ako ipasa sa mga S M, Robinsons, or asa man atong store, Pabasa pa man nako na sa imuha for checking before nako i-send sa iyaha. So didto naa ko'y idea kay gikan gud ko didto. Pero katong ano, katong katong cum laude na taga P U P, ging interview siya, ang tubag niya is, "Try nako sir, kaya man siguro." Murag murag aling ano gani, murag alinlangan siya <laughs> magtubag. Ah, so ako nadawat. Guys, didto jud tanan ang nakaingon ko nga libre na ko sa akong O J T. Nagtrabaho na ko. Ang sahod ko ato is uh, above minimum, syempre kay office work man. Syempre estudyante pa ko didto kay murag O J T. Naa pa alaw naa pa ko'y tuition kay Tatay Flor ug naa pa ko'y allowance didto kay Mister ano Anonymous. So dako kaayo ang kwarta. Kanang wala gyud ko ka problema gid sa kwarta. So medyo luag-luag gyud akong kuan kahimtang eh. After ana nga mga six months na ko didto, six months na ko sa Onesimus, gikuan nila ko, gi gi-promote as uh, as area supervisor or coordinator. So ang akong area ana from Boni uh, Boni Station, may Robinsons dira, di ba? Paadtog North EDSA, tanan nga store nga maagihan mao nang akong store under, under sa akoa. So didto jud ko naka-experience nga mahimo nga supervisor, nga feeling ko okay na ko, ah, mao ni ako experience, gihatagan nila ko experience. Kabalo mo guys, kung kung wala ako nag-eskwela o nagbalik sa Onesimus hangtod karon, sales officer la gyapon ko, sales associate ra gyapon ko kay wala may bihira ra promote promote didto. Pero ako ha, four years ako nawala, pagbalik na ako nag-apply, nahimo dayon kog supervisor. So dako jud akong pasalamat. Mao to hangtod sa nga abot ang time nga nagaamat-amat ba og kuan og elevate na nga akong kuan kanang lifestyle or kanang trabaho. Eh kaning akong friend kay naa man Singapore. <laughs> Si Ken, si Ken. Nung kay tungod man naa man si Ken didto sa Singapore, ana ko nga moadto kog Singapore nga mangitag trabaho. So ay wala pa dahil pag abot didto maabot Singapore ngitag trabaho, pero graduation pa man gud namo. Graduation pa namo. So ana ang akong plano, moadto Singapore ngitag trabaho after graduation. Pagka graduation no kay pagka graduation ato kay naa may tawag ana grace period sa trabaho before ma-regular, di ba? Uh, marketing assistant ko, na grace period two weeks before ko nag-supervisor. So kailangan ko mag ano sa grace period kay probationary regular promotion. So sakto-sakto katong grace period kay mao tamong graduation, so wala ko'y absent sa trabaho. Pero so on nag ano na ako nagloop lupad na ako pa Singapore. Tapos didto na ako nakipagsapalaran sa Singapore, which is wala ko dawat kay Pag nang-apply ko didto sa Singapore, ang pila, haba kaayo ang pila. Kabalo ka ba sa pila? ninety percent Filipino, two percent Malaysian, <laughs> Indonesian, Indian, Chinese. Pinoy tanan nakalaban nimo. So lisod kaayo mag-penetrate, kailangan makaano ka. Tapos questionable pang akoang experience kay wala pa ko ni-graduate naa na ko experience sa trabaho sa office, so gina-question nila. So dili ko ka ano kay questionable gid sa ila para sa ako ah. Tama man nga nag-eskwela man ko tapos nagtrabaho, pero questionable hanggang naa ko'y offer sa Malaysia. Nagtrabaho ko sa insurance company sa Malaysia, sa C I M B Wealth Advisor. So nag front desk ko didto. Hangtod sa uh, mao na to kung paano ko narating diri ang akoang career karon. Uh, mao na akong ginakwento kay diha gikan sa Malaysia nagbalik ko diri sa Mindanao. Lakas loob na, naa na ko'y guts, naa na ko'y confidence o uh, uh, tanan, lakas ng loob kay feeling nako graduate ko sa Lyceum sa Manila, mag-uli ko sa Mindanao, dako na kaayo akong edge compared sa uban, gikan ako abroad, so dako na akong edge. Mao to akong edge nga pa mag-apply. Kana guys, gi wala na ko giplano jud kaayo, pero mao gyud akong mentality nga mao na akong maabot, mao na akong himuon. Nakaplan na jud ing ani. Dili na ko mobalik sa ingana nga butang para ma-elevate nang akoang trabaho. So kato guys, uh, mag-stop na ta. Naa na ko sa Malaysia that time. Naa na ko sa Malaysia that time. O after ana daghan pag daghan pa jud ang mga trabaho, sunod-sunod ang pag-elevate sa akong career. Hangtod karon guys, mao nang gina-share ko sa inyo ha kay hay, uh, for ano naman no, tanang kanang sa pagbuot sa Ginoo, basig naa ako'y maayo nga trabaho, nga trabahoon after aning career nako karon as manager, basig naa pay mas okay nga ten <laughs> times better. So mao nang ginakwento nako sa inyo ha kay excited kaayo ko. Pero hulat-hulat ra pud ko, wala man ko ga-rush. So mao to guys, kailangan um i-follow ninyo ang akoang YouTube kay i-share ko sa inyo ang current uh, work nako og uh, makita ninyo kung unsa akong ginatrabaho diri sa ano. Og uh, libre ra advice diri guys, so si mangayo mo og mga advice paano mag-apply, paano tubagon ang mga interview, or uh, paano ba mag-set of career uh, goals or career path guys, uh, comment down below kay ako ato ana nang tubagon. Thank you and.